Good morning! Happy Sunday! So, maaga ako nagising ngayon. Maaga ako nagising ngayon kasi maaga kami aalis. So, magkakape muna ako. Tapos, gigisingin ko na sila para alis na kami. Maaga kami kailangan umalis. Ano oras na ba? eight o'clock. Kailangan umalis kami dito ng eleven. So, baba muna tayo. Let's go. Let's go, boys. Let's go. Let's go. Come on.
Where we going, Mommy?
<laughs> I have to wake up early. I have to go. I have to leave early for twelve mass.
Yeah, I know you gotta get up and get around.
Mm.
You gotta do that well. Go ahead.
Baba tayo.
Go. Oh. No, no, no. Slide on your belly. There you go. Hit that corner.
Ay, labas niyo muna sandali itong dalawa.
Oh.
Para matigil na sila. Labas muna kayo. Labas. Pag-party outside.
Talking and talking.
What do you want for breakfast?
For breakfast?
Just egg.
Um, yeah, I just have an egg. Sliced toast.
Kung maintindihan ang laman dito. Ito, chicken. Dito sabi ko beef. Ito manok. Mga breakfast na sa... Ang mga breakfast nandito sa ilalim pa. Mga breakfast stuff. Tapos dito, yung mga ulam. Kaya lang, hindi ko na sila maintindihan. What is this?
It's beef.
How did you know?
You tell just by the, the you, you pulled it out of the, I seen you pull it out of the beef section in your car.
No, it was in the middle.
Not there. I'm talking at the store.
I did not buy this.
Oh, I didn't buy it.
This is the beef cubes that I bought. This one. Oh.
Oh, those are the little ones, yeah.
Yeah. But that one I did not buy. That's why I don't remember. Arjen, ano yung nakasupot dyan na buksan mo?
Saan po dito?
Yeah, yan nasa gitna.
Ito?
Yan, ano yan?
Atay.
Atay ah, ng manok?
Opo.
Sino bumili?
Ibigay na ko dun sa ano.
Galing sa Pampanga?
Opo.
Oh, that's chicken liver. Pinag-aawayan pa namin siya bumili ng baka yan, baka, baka.
It's over?
Hindi, sabi ko, baboy. <laughs>
Walang ano, walang atay ng baka.
Hindi nga, walang. Ay, good morning, baby! Good morning! Oh. Oh. Is it?
You look white in hair underneath your eyes.
Pinapawisan na daw ako sa suot ko.
So she uses the camera to look.
<laughs> Oh yeah, it's hot.
Your hair is getting longer, kid. I love it. I have
Mainit nga yung suot ko. <laughs> Ang init na suot ko. But it's... When, I, when we go to the mall, it's not gonna be hot anymore. And I have fun. Oh my God, my, my face is so white. Okay, we're ready to go.
So I don't have to put on that white cream, it makes your skin white.
Tingin.
Di pa butang sa medyas.
I need to get out in the sun a little bit more.
<laughs> Green and pink. Alis na kami. Punta na kami muna magsisimba. Ang ingay ni Kiro. Naririnig ko si Kiro.
Sabi niyo.
Urong, Jillian. Urong.
Nakaurong na ako. Pe. Dito na lang si Ate R J sa isa.
Oh, tama. Si Christy dito sa kabila. Ay.
I'm fat, but I'm not. I'm not that fat.
Okay, we're here. Yan, tapos na kami magmas. Happy Sunday! Blessed Sunday. So we're off to forever.
I thought we were going to Australia.
So we're here at... Saan tayo?
Ever.
<laughs> Ever. <laughs> Antay namin sila Darwin. Dito kami sa may Greenwich. Ang hirap mag-park. Andito kami sa first floor sa may Greenwich na. Dito na sa may Greenwich. Kaakyat din naman tayo eh. Greenwich, first floor. Ha? Hindi. Andito lang kami nag-aantay sa labas. Okay. Bye-bye.
Mama sabi ikaw.
Andyan na sila. Opo.
People are looking at me weird because I'm videoing.
Why? So? Yan, cute. <laughs> Ang cute nila. Hey, here. Ram. Ram, not there.
Hey, Brent! Hi! Ate! Okay, so nagutom na sila. Dito kami sa...
Dirty finger, finger, dirty finger.
Oo nga, no? Shake it.
Brian made that
Oh, every time I saw that, I see that.
Plus the X.
Mga apo ko. Si Brent. Si Simangutera, Jillian.
Ma. Ma.
Sino yan? Si Ate Kakay, Kakay, Ate.
Lumalabas sa TikTok ko.
Thanks.
And si Bram. Si Simangoterang Jillian. And Mister G. And my kids. Ay, my, my son.
Hello.
And Anna.
Thank you.
Wala lang, para ano.
Excited sila sa mga toys dito sa Tiangge. Ito, Kuromi stuff toy. Ikaw, Kuromi, ano yan, bubble maker.
Ang gagawin.
Eh, isa Roblox. Asan yung kay Gabriel? Roblox. Oh.
Hey.
This one is airplane.
Lala, ba may ganyan na ako?
Alin?
Yan o.
Opo.
Ang magnetize ko na siya.
Baby, ah.
Brent, look!
Oh, no, open. Oh, no, open.
Pag ako hindi nakasakay dyan, anak ha, sabi ko sa'yo.
Okay na? Okay na? Ah, bigyan mo ako discount doon sa dalawa. Ay. Si ate, oh, ayaw ko patawarin. <laughs> And we're home. <laughs> Ayan. So, natapos na kami magsimba. Nakapaglaro na yung mga bata. Kids day out ngayon. Tapos, nag-lunch kami. Late lunch. Ayun, si Jillian, oh, nakabili ng... Pakita mo yung bubbles mo. Ay, huwag kayo Kiro, ah. <laughs> Ayun. So, magpapahinga naman muna kami. Rest muna kasi maagang nagising kanina. Tapos, mamayang gabi. Ewan ko kung magtatrabaho ako mamayang gabi o bukas na lang ng umaga.
Ako ng McDo mamayang gabi.
McDo, mamayang gabi. Bakit?
Oh.
Where?
Open this window here so they can go back out. He tried going out.
Ah!
You can fly him out this way, he can fly right out the window.
Asan na siya?
That's how he got in here, honey.
Sa taas yun. Ayun sa may sal.
You
May ibon din sa loob ng bahay. There you go.
Takot siya.
says, where the hell am I? I see nothing but
<laughs>
What's your problem?
light.
Oh, hello again. Andito kami sa taas. Hello! <laughs> Ay, nako. Nakakapagod. Enjoy naman yung mga bata.
Nakakapagod naman yung ma... Nag-enjoy ako.
Wow, nag-enjoy daw siya. Nag-enjoy ka, baby?
Yeah?
Wow, nagme-makeup pa, oh.
Iaalis ako eh.
Wow, saan ka pupunta?
Pupunta ako sa Ever.
Sa ever. Forever. Ay, nako.
May kasama ako dun eh.
Nagplano talaga kaming uh, day out ng mga bata ngayon kasi nga malapit na yung pasukan. So, last, last hurrah nila <laughs> mag-school.
Ako malapit na magpasukan. Malapit na ako magpasukan.
Opo, sa, man- sa Monday. Ah, next Monday.
Yeah.
Mag-start na si Jillian. Ganon din yung mga dalawang boys ko. Pero si Kakay ata yung panganay na girl sa next next week pa.
Next time pa daw siya. Matagal pa po yung ano niya yung school.
School niya, opo. Kay <laughs> daldal. <laughs> Yun yung, yun yung bunso kong apo.
Siyempre, vlog yan.
But, uh, syempre, vlog yan. Kailangan daw talaga madaldal. Galing nga, mas madaldal pa, mas marami pa siyang sinasabi sa akin. Anyway, so yun, nag-enjoy naman sila.
Hindi, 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 hindi. Nag-enjoy yung mga bata. Sila Bram, ako, si Ate Kakay, si Ate Christy, tapos si Ate Arjen at si Lala.
Tsaka si Brent. You forgot Brent.
Sagat, tapos si Brent.
Oo. So, nag-enjoy sila dun sa Fun, Fun City sa Ever.
Yes.
Dapat, ano kami, dapat pupunta kami ng Enchanted Kingdom. Eh, tinatamad, tinamad ako mag-drive. Tsaka mahal. Grabe, no? Nakita namin yung ride all you can.
Lala, sabi mo pupunta tayo sa fair.
Sa fair na nga yung Fiesta Carta. Sabi ko, Fiesta Carnival na lang. Ayaw ng anak ko kasi daw maraming tao. Maraming tao doon. Eh, weekend pa naman. Sunday pa naman.
Lala will...
Yun, nakita namin yung sa Ever, yung sa Fun City. Malaki siya, in fairness. Tsaka, hindi in...
Si Mario nakita namin.
Si mascot na Mario.
La, mm, tapos si J J na Mario.
Si Ginger?
Ay, hindi. Si J J.
Si, si, si Cocomelo, oh, si J J.
Okay.
Doon sa Fun City.
Nagme-make up ako eh.
Okay naman, okay naman. Malaki naman yung lugar. So, mag-e-enjoy yung mga bata doon. Tsaka hindi masyadong, mara-, kasi doon sa Ever, marami palang maliliit na, anong tawag doon? Mga, mga play area.
Yes.
So, yung may mga, tapos yung Fun City, yung pinakamalaki, hindi naman siya super crowded.
Ako muna, Lala. Ako muna. Ako muna. Ako
Tapos, hindi rin sub-, naman expensive. One hour is three hundred fifty lang. So, apat sila doon. Tapos, plus, free yung isang companion. So, okay naman. Nag-enjoy naman sila.
Wow!
Napagod sila. Ayun. So, pagod, pero masaya. Nakakatuwang nakita silang magkakasama. Cute nga nila. Naglalakad pa sila holding hands. Ah, silang apat. <laughs> Cute. So, kompleto yung mga apo ko today for today's video. At nakapagsimba na rin kami. Tuwa, dalawang linggo ata kaming nakapas ng simba dahil last week,
Lala, dito na ako mag-wash, Lala. Lala, washan mo ako rito.
last week, birthday ni Darwin, nasa Pampanga kami.
Lala, washan mo nga ako rito.
Two weeks ago naman, asan, asan tayo nun? Hindi ko matandaan pero
Natandaan ko yun eh.
basta may pinuntahan din kami na hindi kami nakapagsimba na. So ngayon, finally, thank you Lord, nakapagsimba rin kami.
Alam ko yun, alam ko yun, alam ko yun eh.
So yun, magre- ngayon magpapahinga muna ako at sobrang maag-, hindi naman pagod pero antok na ako kasi maaga ako.
Pagod namin.
Nakatulog na ako sa simbahan, nakaidlip ako.
Lala, wiwi lang ako dito.
Na ganun ako kaya ako nagising. <laughs> Tapos tinapik ako ni Mister G.
Lala, nakita ko po na. Itatanong, ala, itatanong ko ata kung kaninong cellphone yun.
So yun. Okay? So thank you for watching and please hit the like button.
Itatanong ko muna yung kung... Lala, lala, ako muna, ako muna, ako muna, ako muna.
And if you haven't subscribed yet, please subscribe to our channel.
Look!
Please, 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 please. <laughs> Please, please, please.
And follow.
Sabi mo, please and follow.
Please and follow.
<laughs> May follow ba doon? Hindi ko alam. Please subscribe to our channel. Sabi mo, please subscribe to our channel.
Please subscribe our channel.
Thank you.
Thank you.
Thank you for watching.
Thank you for watching.
Bye. Bye.